Rhenz Abando gustong painitin kagad ang laro, naglalakihang players ng Wonju, banggaan, gustong dakdakan ng harapan sa bayan. Laro ng Anyang at nina Rhenz Abando kontra sa kasalukuyang top one team ng K B L, simulan na natin. Unang play ng laro, jump ball tayo sa Wonju ang bola, sa kanila ang unang atake, pasok ang kanilang tira, first two points para sa Wonju. Hindi naman makakapayag ang Anyang na hindi makabawi kaagad at sabayan ang kanilang kalaban. Pinasa ni Abando sa number thirty-two nila na si Lee Jung-hoon, pumoste, nakapasok sa loob ng paint, konting fake, pasok ang tira at may kasama pang foul. Next Anyang play, Lee Jung-hoon na naman ang gumagawa para sa Anyang at kapag mainit nga rin ang laro ng player na ito sa loob ng paint ay mas tumataas ang tsansa ng Anyang na maipanalo ang kanilang laro. Heto na nga yung play ni Abando, dalawang naglalakihang players ng Wonju ang nagbabantay sa kanya pero gusto pa rin ituloy ni Lakay ang kanyang opensa dahil nasa loob na ito ng paint. Sumabay ang isang player ng Wonju, muntikan ng maposterize ni Abando at sa replay merong bangga sa unang defender at yung ikalawang defender naman ang sumabay dito kay Rhenz Abando. Sa larong ito ay meron pang isang Pinoy sa team naman ng Wonju at ito ay si Ethan Albano na isa sa top players ng Wonju D B at maganda rin ang laro ng player na ito. Sumunod na play, steal ng Anyang, highlight ni Abando ang nangyari. Buhay na buhay na naman ang Anyang fans dahil sa play na iyon at lamang ng konti ang Anyang sa unang quarter ng laro. Next play natin, Anyang maganda ang pagpasok ni Abando sa loob ng paint, sakto ang ikot at fade away pero yung control sa kamay sa pagtira ay may kalakasan ng konti at mintis nga. Pero Abando pa rin ang nakakuha ng rebound, set up sila ng kanilang opensa, resulta naging three points pa nga. Abando rebound ang sumunod sa play na ito, halos sabayan lang sa ere pero ibahin mo ang payat na Abando dahil siya pa rin ang nakakuha ng bola sa ere at hindi kita sa kanyang maliit na frame ang lakas ng kanyang katawan o yung athletic ability ng player na ito. Nagset ngayon ang Anyang para sa kanilang opensa, kay Abando ang bola, tumira, mintis nga lang pero ang rebound napunta kay Monroe, plus two points pa rin para sa Anyang. Sa pagkakataon naman na ito, hindi na pumayag si Abando, follow-up basket, tumira ang kanyang kakampi, mintis ito, Rhenz Abando nasundan ang galaw ng bola, sa kanya ang rebound, hindi na niya binaba, balik kaagad sa ring, pasok ang follow-up ni Lakay laban dito kay Ethan Albano. Nasundan ng hustle play ni Lakay, karambola, nagkabanggaan, patiran pero sa Anyang pa rin ang bola, nagwagi ang hustle ni Abando at nagawa nilang three points ang ball possession na yon. Nagsisimula talaga sa mga maliliit na bagay o play sa loob ng basketball court ang malalaking puntos kagaya nito. Ethan Albano naman, ganda ng court vision, nahanap ang libreng kakampi, pasok yan para sa Wonju. Abando gustong atakihin ang depensa ng malalaking players ng Wonju, muntik matapik at maagawan sila kay pero buti na lang kumilos ang kanyang kakampi papasok sa loob ng paint, nakita ni Abando, pinasa, pasok ang tira, assist para kay Lakay, puntos naman para sa team ng Anyang. Next Abando play, gustong umatake, pinasa pero sa eksena meron ng foul na nakita. Steal naman ng Wonju ang sumunod sa play na ito, Ethan Albano tumatakbo pababa, binigay sa kanya ang bola, Wonju nakakahabol ng konti sa mga oras na ito ng laro. Maliban kay Rhenz Abando at S G Belangel ay itong si Ethan Albano pa nga ang isa sa mga Asian imports na malakas maglaro dito sa K B L. Naging tikitan ng larong ito ninety-four ninety-seven, tumira ng tres ang Wonju, mintis ang tira, sa Anyang napunta ang bola.
Foul kaagad at naipasok ng Anyang ang kanilang free throws na mas lalo pang nagpalaki ng kanilang kalamangan at sa last play attempt ng Wonju para sa tres, mintis at nakuha ni na Abando ang panalo sa larong ito. Idagdag rin natin ang K B L All-Star Game na kung saan malapit-lapit na nga ito at kasali ang tatlong Pinoy sa pagpipilian. Nandyan si Rhenz Abando, S G Belangel at Ethan Albano. Kabilang sila sa mga top players ng kanilang team at excited na tayong makita ang final lineup ng All-Star ng K B L. Posible na silang tatlo ay maglalaro sa All-Star Game at maganda ang S G Belangel to Rhenz Abando connection na mga plays at posible ito dahil magaling na point guard itong si Belangel at mabilis rin gumalaw at humanap ng pagkakataon itong si Rhenz Abando para sa mga magagandang plays. Maging itong si Ethan Albano ay napakabalanse ang laro bilang isang point guard at magiging maganda rin ang kombinasyon nila ni Abando sa laro. Malapit nang magsara ang voting ng K B L All-Star at malapit na rin nating malaman kung maglalaro ba silang tatlo sa All-Star Game ng K B L two thousand twenty-four.